Em đã có cố gắng giúp gắng nói bye bye. Em đã có thể có được từ nắm tay ai. Bảo vệ từ sự kỳ đã làm em hoa mất rồi. Em muốn đi đường dài.
Sa gitna ng dilim, ako ay nakatanaw isang ilaw na kay panglaw, halos di ko makita. Sa payak na bayan ng Santa Barbara, kilala si Lea, isang batang bulag, sa kanyang napakagandang tinig na bumabalot sa tahimik na bayan sa tuwing siya'y umaawit sa simbahan. Hindi man niya nakikita ang mundo, pero ang mga kanta ni Lea ay tila ba isang bintana na nagbibigay liwanag sa kanyang paligid, kasama ang kanyang nanay Mami na walang sawang sumusuporta sa kanya. Si Berting, ang kanyang matalik na kaibigan, at ang mga mata nito ang naging katuwang niya sa pagbuo ng mga alaala. Isang araw, habang magkayakap ang init ng kanilang mga pangarap at kwento, kinanta ni Lea isang madamdaming awit habang siya'y nakaupo sa damuhan. Kung ang buhay may isang umagang nakangiti at ikaw ang lupang sinusuyo ng bituin. Sa bawat titig ng mga kanta ni Lea ay binibigyang buhay niya ang mga pangarap nila ni Berting. Isang araw ay hinikayat ni Berting si Lea na magpunta ng dalampasigan at hinikayat niya itong tumakbo at mabitawan ang kanyang tungkod. Lea, bitawan mo ang iyong tungkod! Ha? Sigurado ka, Berting? Paano pag nadapa ako? Eh, pag nadapa ka, bumangon ka ulit. Ang importante, nasubukan mong tumakbo. Nagdadalawang isip man, ay agad binitawan ni Lea ang kanyang tungkod. Tumakbo ng tumakbo at naramdaman ang kalayaan. Alam mo, Berting, ngayon ko lang naranasan ang pakiramdam na ito. Ang saya pala pag wala kang iniiwasan. Masayang sambit ni Lea kahit sugatan na ang kanyang mga paa. Lumipas ang mga araw ay patuloy pa rin tinuturuan ni Berting si Lea sa iba't ibang kulay ng mundo. Nariyan pa na dinala ni Berting ang kanyang iba't ibang kulay at naglaro sila ng mga guhit na kung saan si Lea ay gumuguhit ng may saradong mga mata at si Berting naman ay dinidetalye ang iba't ibang kulay. Wow! Ang galing naman! Sana makita ko talaga ang mga drawing mo. Masayang papuri ni Lea, nagpaalam kasi si Berting na luluwas siya ng Maynila dahil siya ang magiging kinatawan ng kanilang paaralan para sa paligsahan sa pagguhit.
Gusto mo talaga makita ang mga drawing ko? Huwag kang mag-alala, magdudoktor ako para sa iyo at ipaaayos natin ang mga mata mo. Lumapit si Leia. Kinapa ang kanyang mukha at pinag-aralang mabuti ang kanyang mata, ilong, bibig. Alam mo, Berting, hindi ko man nakikita ang mga mukha mo, pero nararamdaman ko naman ang busilak mong kalooban. Ngunit isang araw, isang malagim na balita ang yumanig sa kanilang munting bayan. Sa Benay's Grocery, narinig ni Leia isang banggaan sa kalsada at nang marinig ni Leia ang pangalan ng kanyang kaibigan ay napahiyaw si Nanay Maming. Wala nang kaibigan mo, anak. Wala na si Berting. Napaupo sa gilid si Leia. Ramdam na ramdam ang lamig at bigat ng paligid. Lumipas ang mga araw ay patuloy pa rin umaawit si Leia sa burol na kanilang paboritong tambayan. Ay sinisigaw ni Leia ang pangalan ni Berting habang siya'y umaawit. Berting, di man umihip ang hangin, di man umihip ang hangin. Bilang tanda ng kanilang munting bayan, ay inaalay ng kanilang pamilya at ng guro ni Berting na si Mrs. Cruz ang kanyang mga mata kay Leia sa pamamagitan ng isang operasyon. Nang unang masilayan niya ang mundo, isang itim na portfolio ang unang ipinakita sa kanya. At ito'y naglalaman ng kanilang iba't ibang alaala. Nariyan pa ang nakatayo sila sa ilalim ng puno ng akasya, sa kanilang paboritong burol na tambayan. Mga ngiti na tila man lang ay walang kapansanan. Nakita ni Leia. Kaya pala tinutukso din si Berting. Akala niya ay tinutukso lang si Berting kasabay ng panunukso ng iba dahil sa kanyang kaibigan.
Kaya pala pinagtatawanan sila habang sila'y magkasama. May kapansanan din pala ang kanyang kaibigan. Duling pala ang kanyang mga mata. Duling pala ang mga mata ni Berting. Kaya pala magaan ang pakiramdam nila sa bawat isa. Dahil pareho silang kakaiba. Lumipas ang mga panahon ay patuloy pa rin si Leia sa pag-usad sa kanyang mga pangarap. Kasama ang bawat pangarap na pinag-usapan nila ni Berting, ang mga pangako na kanyang dala-dala ang nagsilbing inspirasyon niya upang magpatuloy sa pangarap kasama ang mga bintana ng kanilang mga kaluluwa. Kung ang buhay may katapusan, makakarating din sa paroroonan.